Yun, so yun guys, sasamahan nyo ko sa aking pagbubungkal ng ating Bluetooth speaker at titingnan natin kung anong laman niya. Kung anong laman niya sa loob. Ayan mga kaibigan. Guys, samahan nyo ko ha. Bubungkalin natin. Titingnan natin kung anong itsura dito. Yan guys, yung speaker ko guys. Yan, hindi na siya nagagana. Bigay pa to sa akin ng auntie ko. Kaya binungkalan natin siya. Ayan guys, ang sira lang nito, hindi na siya gumagana, hindi na siya umiilaw dito. Kahit saksakin nun ng ano, ng saksakan at tatagilid na natin siya guys. Bali ano, ay. Bali guys, binungkal ko na siya dito yung mga screw-screw. Yan guys, at titingnan natin siya kung anong laman talaga ng kanyang. Yan guys. Bali, kinalawang na pala siya dito. Yan, kinalawang na siya oh. Ayan. Bali, buo pa sila. Wala pa naman ngat-ngat ng daga. Tsaka hindi pa siya gaano kaluma. Ayan guys, binungkal na lang natin to para hindi na tayo mahirapan sa pagbibideo. Yan, bago pa lang siya mga guys. Bali ano, bali sa sobrang tagal nang hindi nagagamit to, hindi na siya gumagana. Hindi na siya umilaw. Yan guys, may kompleto pa naman sila. Ito. Hindi pa naman sila lumulubo. Bago pa lang. Hindi pa naman ditong lumulubo guys. Actually, nawala na yung ano, adapter mga guys. Kaya hindi ko na siya napapagana. Hindi ko na siya masasaksak. Yan guys, ito nga pala yung speaker na to, pangalan niya Sony Ericsson. Sony Ericsson. Bali, kung may mga sirang-sira na mga pyesa nito, parang wala akong makikita dito sa Pilipinas na available na pyesa kasi made in ano pa lang to, made in Saudi. Saudi pa siya dinala dito. Actually, mahihirapan tayo kumuha o bumili ng ano, ng pyesa nito. Kung sakali may mga sira tong ano, mga pyesa nitong mga Mga pyesa nito mga kaibigan. Ayun oh, tinitingnan ko nga oh. Buo pa naman. Wala pa naman sunog. Bali ano lang, hindi lang siya nagamit ng ilang taon. Yan mga kaibigan, oh. Bali 15 years na siyang hindi nagagamit. Kinalawang na nga ito mga kaibigan, oh, sa sobrang tagal. Yan mga kaibigan, eh, ito na lang ating ano. Dito na lang tayo magtatapos. Salamat sa panonood.